pagpapuli nga mo oh, baba. Instead gamay na tayo makita. Eh, kuwan sir, ayaw i fold mo na. ana. Hmm. Para mo, loob tarong yan logo. <coughs> <coughs> 140 over 70. Wow, lima ba? Huh? Yadi lima admit akong dati. <laughs> 140. So 140 ka po. 70 ang ano? 70 na yan Oh. Uh, Setao ganon. Ano 90 man. 90 karang kasi tulik. Opo, okay. oh, ma'am ha? Apo Ay, ka very good ka ayo na ay alibyo. Naminaw na siya atong tambal di. na. Mm. Mm. Okay na. Thank you. Pasimining o. oh.